Sa ilalim dumaan sa may ano, sa may bangka. Doon pumasok. Huwag mo basahin. Pukpukin mo lang. <laughs> Maliligo lang yan eh. Kawawa naman, paglabas, lamig na lamig na siya. Ayan na, buwaba na. Ayan, paalisin mo. Tignan mo, sabi ko sa'yo, lamig na lamig na oh. Hawakan mo na kasi. <laughs> Oh, tignan. Ayan oh. Meng! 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 Dito, dito. Dito, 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 dito. Pupunta na naman. Basa na oh. O sipain. Ayan, ayan mo na yan. Diyan na lang. Nilamig na tuloy.